Kararating ko lang galing sa namili ako ng mga paninda dito sa aking tindahan. Ito yung mga pinamili ko kanina at may dala akong eleven thousand five hundred na pera. At ang mga pinamili ko ay school supplies, plastic, mga plasticware, cellophane, tsinelas, may kaunting laruan, kaunting party needs, mga foil balloon, balloons, at uh, mga iba pa. Ah, so, isa-isahin natin at bigyan natin ng mga presyuhan. Simulan na natin dito. Ito ay pantakip ng mga ulam sa lamesa, diba? Para iwas sa, sa mga minging at sa mga langaw, diba? So, ito, binibenta ko ng ninety pesos. Shocks to go. Kumuha na rin ako ng mga baunan. Tatlong klaseng baunan. Ito yung maliit. Nasa thirty-five yung bintahan ko dito. So, sunod naman ay peeler. Maganda yung peeler nila ngayon, oh, diba? Oh. So, binibenta ko lang ito ng thirty pesos. May kudkuran na siya ng cheese. Ayan, yan siya. Ay, kudkuran lang pala ito. Kudkuran, hindi siya peeler. Wala siyang peeler. So, ito yung peeler. thirty pesos yung bentahan ko rin dito. Ito, thirty-five pesos na hanger. Nagandahan ako sa kulay niya. Hindi siya gaano katibay na, na plastic, pero maganda yung, uh, nagandahan lang ako sa kulay at design niya. Naka-Valentine's pa, uh, pa-heart-heart pa siya. So, yan lang. Ito, kabo, tabo. So, ito, binibenta ko siya ng forty pesos dahil malaki siya. Oh, diba? Ang puhunan nito ay nasa twenty pesos. Ayan, sampung piraso yung kinuha ko dito. Ito yung mga dalawa pang baunan na kinuha ko. Ito ay may free na siyang, um, may free na itong kutsara at tinidor. Ayan, yan siya. Nagandahan ako sa kanyang plastic. Siguro binibenta ko ito ng, wait lang, check ko muna. So, ayan, balik tayo. So, ito pala ay bibenta ko ng seventy pesos. Ayan. May lalagyan na siyang kutsara sa mga sauce, ulam, at saka kanin. Maganda siya na plastic. Uh, uh, ay, hulog pa. So, ayan. So, ito, ayan, naka-partition din siya. Uh, rice at ulam. Wala siyang free na uh, kutsara at tinidor. Ito nga pala yung resibo ko na mga binili ko ngayon. So, marami siya. Limang tindahan ang pinupuntahan ko. Nagandahan ako sa sandok nila, oh. Kaya kumuha ako ng sampung piraso siguro nito. Basta sampu ito. Binibenta ko siya ng twenty-five pesos. Oh, diba? So, napakagandang sandok. Ito ay, ito naman mga lalag, yung mga patungan ng mga kaldero sa lamesa. Ito naman, eighty to eighty-five pesos ata yung bintahan ko dito. Sandok na kahoy. Minsan may naghahanap ng mga ganitong sandok. Kaya kumuha na ako ng taglilimang ganitong design. Ito, lalagyan ng baso. Siguro nasa thirty-five pesos yung bintahan ko dito. Ayan yan siya. Yung mamurahin yung kinuha ko. Ayan. So, ano pa ba? Ito din. Ito, clip. Nasa forty-five pesos yung bintahan ko dito. Kumuha na ako ng wipes. Nasa ten pesos yung presyuhan nito. Tapos, binibenta ko siya ng fifteen pesos. Pabenta ko siya sa akin. May mug na ako sa wakas. Um, at napakagandang mug nila. Oh.
At kumuha na din ako ng mga kutsara. Nasa thirty-five pesos yung uh, kuha ko nito. So, ibebenta ko ito ng fifty pesos. Ito, nakalimutan ko magkano yung presyuhan nito. Check ko lang mamaya. Meron pa pala akong isang mug na ibang klase. So, ito naman pag may, siguro pag may okasyon na or yung sa kasalan na magi-gift, ayan. So, pwede ito siya. Pakita ko sa inyo. Pang social na mug. Oh, di ba? Oh. Guwapa! <laughs> So, hindi ko pa alam kung magkano ang presyuhan dito. So, check ko lang mamaya. Katulugon pa kayo guys. Ayan. Meron pang naiwan, pero ito na yun sila. Punta na tayo sa isa pa. Meron pa pala akong plastic dito. Ito ay lalagyan ng mga bigas. Nasa twenty-five kilos ang kasya dito na bigas at may, at meron ding lalagyan ng basurahan. At ito naman ay ang mga cellophane. Ayan. So, nasa uh, six hundred ata yung lahat ng pagkabili ko nitong cellophane. Ito ay tiny para sa pang-uling ni mama. At yung iba naman ay ibebenta ko siya. So, kumuha ako ng large, medium, at ito naman yung tiny. Ito na cellophane, pag umuulan, yung mga motorista gusto, gusto nilang magsuot ng cellophane para hindi mabasa yung buong katawan nila. So, ito yung siya na cellophane. Dapat ito color blue, pero wala silang available na kulay blue. So, ito na lang yung kinuha ko, kulay red. So, no choice tayo. Nagdadalawang isip ako sa kulay red, pero uh, wala pa daw silang stock ng blue. Kaya napilitan ako sa color red. Red, red, red. Ayan, binidyohan ko na agad ito para ma-display ko na siya agad-agad. Medyo matagal na akong uh, hindi nakapag-upload uh, dahil medyo na-busy ako. Kaya ito, pagka-uwi ko, binidyohan ko na rin agad. Kaunti lang yung mga laruan ko ngayon. Toy guns. Ito pa. Ayan, Beyblade. Ayan. So, ito, um, packaging tape. Binebenta ko siya ng twenty pesos dahil manipis lang siya. Ayan. So, meron din ako mga packaging dyan. Tag thirty-five, thirty. So, ito yung pinakamanipis. Tag twenty. Bali, eight hundred pesos yung uh, nagastos ko dito sa laruan, sa kaunting laruan at party needs. So, pakaunti-kaunti lang tayo. Kinakasya lang natin yung pera kung anong, kung, kung magkano dala natin para meron lang tayong ma-display, di ba? So, ayan. Ito yung mga um, uh, foil balloons. <laughs> Ayan, balloons din. Oh, may customer. Tips ko nga pala sa plasticware, kung bago ka pa lang sa pagtitinda nito, sa pagnini kung bago ka pa lang sa pagninegosyo dito, kung kung ano ang hinahanap ng tao. Kunyari, uh, may taong may isang tao na naghahanap ng lalagyan ng ito, baso. Kahit isa lang yung tao na naghahanap, ilista mo siya para katulad sa akin. So ito, may naghanap ng ganito at lalagyan ng bigas. So itong dalawa, nilista ko para pagdating doon, um, ito yung uunahin kong bilhin sa binibilhan ko ng mga paninda ko. Yung iba naman ay wala ito sa listahan, pero binibili ito ng mga customer. So yun ang sa plasticware ko nga tips. Sa party needs naman, Diskarte ko naman sa party needs, bumili ako ng mga balloons, ito foil balloons, pakaunti-kaunti lang. So ito, dati, na, anong nakaraang bili ko ng mga paninda, nakabili na ako ng ibang mga letters. So ito, karagdagan na lang. At uh, pag sa balloons din, bilhin, pag bumili ka ng mga pwede mong i-repack para mabenta mo siya ng mura at makabili ng mura si uh, customer dahil pag ganito kasi karami, hindi nila yan uh, bibilhin dahil hindi naman nila ito mauubos. So, ang ginagawa ko ay i-repack ko siya para mas afford ni customer. Tapos, sa kulay naman, bumili ka ng mga gold dahil, di ba, may nag may nagbo-birthday or na may okasyon na golden anniversary, sa white naman, uh, silver anniversary, pink, yung sa mga teenager, yung mga babies, tapos ganun din sa blue. At uh, last na kulay ay color red, o, diba? Para sa pa-Valentine's. So, yun lang sa mga party needs. So, yun ang mga tips ko sa mga party needs. Ito naman ay uh, school supply. So, hindi ko na siya i-open. Sabihan ko, sasabihin ko na lang kung ano yung mga pinamili ko. So, syempre, palaban listahan. Ito yung mga school supplies na wala ako na hinanap ng mga customer at mabenta sa akin. O, diba? So, lista, attendance. So, chalk, uh, yung folder na plastic na may sliding na sa gilid, Mongol two na pencil, yan, mabenta yan sa akin. At yung I D holder, pang grade three na notebook, folder na long, yan, mabenta sa akin kaysa short. Oslo paper, ayan. Ito naman illustration board na one eight, mabenta din sa akin yan sa illustration board. At yung panda na ballpen. So, yun na siya. Share ko lang sa aking, uh, share ko lang sa aking mga school supplies. Ang ginawa ko sa mga school supplies para unti-unti siyang dumadami at naging kompleto sa mga notebook, lapis, at ano pa man. So, ang ginagawa ko last year, kada bili ko ng mga paninda, nagbabudget ako kay, kay school supplies ng one five. Tapos, yung mga hindi uh, hinahanap, yung hindi pa hinahanap ni customer na mga notebook, binibili ko na siya kahit wala pang naghahanap, tulad ng mga grade four na notebook, uh, grade four na papel. So, wala pang naghanap nun. Pero binibili ko na siya kahit wala pang naghahanap para pakaunti-unti yung mga school supplies ko, dadami na siya sa darating na pasukan ngayong twenty twenty-four. Ayan. Kumbaga, one year akong nag-prepare <laughs> para sa twenty twenty-four na opening. So, di ba ngayon, sa, sa, sa pasukan ng mga bata, ba ngayon hindi pa tapos sa kanilang eskwela, di ba? Ngayon, unti-unti ko nang uh, bumibili na ako ng mga iba pang mga school supplies na gamit na gamit ng mga estudyante. Ayan, sa tsinelas, medyo maliit lang yung budget ko ngayon sa tsinelas dahil sa uh, hindi kalakihan yung, yung dinala ko ngayon na pera. Pag, pag magbili kasi ako ng mga paninda, isa itong tsinelas na binabudgetan ko ng malaki. Ayan, ayan siya. Pero last month, medyo ma, hindi mabenta sa akin yung mga tsinelas at may naghanap ng white dove. So, yun ang binili ko. Uh, half dozen lang muna yung kinuha ko at yung size na nine, nine at ten na size. Tapos, yung mabenta sa akin na Beaver at Spartan, yun ang binili ko ngayon. At ano pa ba? Tapos, binabenta ko yung Spartan. May nagtanong kasi kung magkano bintahan ko sa Spartan. one hundred pesos yung Spartan ko at eighty pesos yung Beaver. Tapos, bumili na rin ako ng, hindi rin mabenta sa akin yung mamahaling mga tsinelas na pangbata. Pero, nagtry ako bumili ng Crocs. O, di ba? <laughs> <laughs> Hindi talaga mabenta sa akin ang yung mga may design-design na, na mga tsinelas pang bata. Ang, ang mabenta sa akin, Bieber. Bieber na tsinelas na pang bata. Pero wala lang, binudgetan ko lang ito. So, nasa one, one four, ah, nasa one five, nasa one five yung budget ko ngayon sa tsinelas. O, di ba? O, kung sa tsinelas naman, ko para hindi kayo ma-, mawarla sa pag-budget ng mga tsinelas mo. Kung ano yung pinakamabenta lang talaga ng tsinelas, yun lang muna yung bilhin mo. Para sa akin, itong yung Spartan, ang pinakamabenta sa akin. Tapos maliit lang yung budget ko. So si Spartan, ah, si Spartan ang naka isang dosena at saka, at saka si Bieber, 'di ba? Si Bieber, may trivia nga pala ako. Si Bieber na tsinelas, yan ang pinakaunang tsinelas ni Justin Bieber. <laughs> Ang corny. Ang corny, ang corny, corny, corny. So may mag-comment, may may mag-comment na naman na maarte. Eh, pabebe. <laughs> Nag-comment sa akin si Lito Kabebe. Tapos nireplyan ko siya ng Lito Pabebe. <laughs> Ma Bala kayo dyan. Iba lang din magtagalog ha. <laughs> Iba lang din magtagalog na para lang sa inyo ma-explain at maintindihan nyo ng todong-todo. Last ito na box. So, kanina na ko pinangita sa kung cutter o gunting. Hindi na ako makita. Mas tinuntaon ako ni Kikito. Ang gaan. Uh, ito, may mga, ayan. Ito yun. Ayan, foil. So, meron na tayong foil dyan. Inuunti-unti ko tong uh, mga foil ko, food tray, dahil noong December, ito yung uh, palaging hinhanap sa akin. At kaunti lang meron ako. No, isang size lang pa dyan. So, ayan yun siya. Ay, namroblema ko ano, sa ano ko pag it, it, mix na ito siya. So, mga iba-ibang klase paninda na nito, mga plastic, pangbahay, pangkusina. Ayan, nakamix na ito siya. At ito, uh, mga tabo Japon, tab, tabo pa rin. Binabenta ko siya ng twenty-five pesos. Uh, ito, fifteen. Uh, fifteen pesos lang ito. So, hindi pa, hindi ko pa siya, hindi ko pa alam kung magkano yung presyuhan ng iba, pero ayan, papakita ko lang sa inyo. Ito yun siya. Uh, mix-mix na siya. Uh, iba-iba na itong mga, mga paninda ko, na binili kong paninda. Mayroong school supplies, mga pangkusina, pang mga pang, pang, pang et cetera. Kumuha din ako ng stapler. Ang ginagawa ko sa stapler, thirty-five. Di ba kadalasan yung sizes na ginagamit ng stapler, thirty-five. Tapos, nire-repack ko ito ng tag ten pesos. Papakita ko sa inyo sa screen kung ano yung, paano ko, paano ko ito nire-repack. Tapos, ito naman, yung number ten, tagal na. Meron naghanap sa akin ito, matagal na, pero uh, kumuha, kumuha na ako ng isang box, baka bumalik si ate. Ito yun siya, may kaunting laruan. Ito sa bata. So, ibebenta ko ito ng twenty, twenty pesos yung bintahan natin dito. So, ayan. Ito. Ay, kasaba. So, ito yung last na box.
Ayan, ito pang gloves sa maghugas. At bumili na ako ng, bumili din ako ng, uh, bumili din ako ng battery sa radyo. Uh, so yun siya, makita nyo, basta wala siya. Yun na yung lahat sa eleven thousand five hundred ko. Tapos, um, nagdala din naman ako ng extra para in kaso makulangan ako, diba? Pero yun, sinak parang sumakto lang talaga yung lahat-lahat na binili ko ng mga paninda ko, diba? So, so ang ginagawa ko kasi, bago ako mag, ang ginagawa ko kasi, nililista ko yung mga hinahanap ng mga customer. Tapos, pag bawat tindahan na binibilhan ko, may, meron silang kanya-kanyang budget. Tapos, yung sa listahan ko, pag may sobra sa budget ko, so yun ang binibili ko na, na wala doon sa listahan. So, ganun yun siya. Kailangan naka, nakalista ka talaga para ma-budget mo yung pera na dala-dala mo at hindi ka ma-short. Dahil kakain ka pa, may mga pamasahe ka pa. So, yun lang. So, sana nakatulong itong video sa mga gustong magnegosyo ng ganito. So, hanggang doon na muna tayo dahil baka iiyak naman itong bakting ko. Hanggang doon na muna tayo. Bye-bye. God bless.